Independent Commission ay itinanggi na inimbitahan na itong si Senator Christopher Bong Go, habang ang reklamo ni Senator Antonio Trillanes ay pinaubaya na ng komisyon sa Office of the Ombudsman. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner.
Nilinaw ng Independent Commission for Infrastructure na hindi nila inimbitahan si Senator Bong Go bilang resource person sa kanilang investigasyon. Ayon kay ICI spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka, walang katotohanan ang kumalat na impormasyon na nagsasabing ipinatawag na si Go ng komisyon. Ito ay taliwas sa pahayag ni dating Senator Antonio Sonny Trillanes IV na may impormasyon umano siyang natanggap na inimbitahan na ng ICI ang senador, ngunit tumanggi umano itong dumalo maliban kung sasamahan nina Senator Imee Marcos at Senator Bato de la Rosa.
Wala pang napapadala na imbitasyon ang commission to Senator Bong Go become a resource person. No plans yet, but we will let you know once the commission decides to invite Senator Bong Go.
Dagdag pa ng tagapagsalita, ipapaubaya na ng komisyon sa Office of the Ombudsman ang reklamong inihain ni Trillanes laban kay Go kaugnay ng umano'y anomalya sa mga flood control projects sa bansa. Anya, hindi na makikialam ang komisyon sa kaso dahil magiging redundant umano kung pareho pa nilang iimbestigahan ang parehong complaint. Ayon kay Hosaka, mas pipiliin ng ICI na ituon ang kanilang atensyon sa mga bagong kaso kaugnay ng investigasyon sa 421 ghost flood control projects at sa pagpapahusay ng kanilang staffing pattern upang mapabilis ang pagsasampa ng mga kaso sa ombudsman.
We are concentrating on the 421 ghost projects. So right now, the fact that the complaint has been filed with the ombudsman, we don't want to be redundant, in the sense that medyo hindi pa nga kompleto yung aming staffing pattern. So we would rather concentrate our efforts to new case build-ups, meaning referrals to the ombudsman of a different project involving the 421 ghost projects.
Samantala, muling naglabas ng subpoena ang komisyon laban kay dating Ako Bicol Representative Zaldy Co kaugnay ng parehong usapin. Ayon kay Hosaka, ipinadala na ang subpoena noong Oktubre 20 sa mga tirahan ni Co sa Pasig at Bicol at hinihintay pa ang ulat ng mga nagsilbi nito. Nakatakda ang pagdinig sa Nobyembre 11 at 12 habang pinag-aaralan ng komisyon ang posibilidad ng petition for contempt kung patuloy na hindi dadalo ang dating kongresista.
Ayan. Yung kay former Congressman Zaldy Co, we sent a new subpoena to him addressed to his Pasig residence and the one in Bicol. We're just awaiting the reports coming from the ones who would serve this. Then once we've received this from them, then we will study the matter kung ano yung magiging next action or steps ng ICI. Yun ang pag-aaralan namin kung there's sufficient basis already to Go to our remedial measures, which is to file a petition for contempt against him.
Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.